Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good morning! May mga bisita po tayo from San Carlos City, Pangasinan. Yan, dalawang grupo po sila. At ito namang isa from Tarlac City. Nagkasabay-sabay po sila. Pinapasok na rin po natin silang dalawa dito sa ating farm. Pero si Sir Tarlac, wala pa po siya dito. Itinawag niya na sa akin kung ano po yung mga gusto niyang kunin. Bullstag raw po at ako na raw po ang bahalang pumili para sa kanila. Pero andito si Sir Russell sa Pilipinas, siya po ang pinagpili ko ng ibibigay kila Sir. Pero ganun pa man, ipinakita pa po ni Sir Russell sa kanila yung mga gusto nila, kung gusto po nila yung pili ni Sir Russell at yun, okay naman po sa kanila. Ayan, kaya tinitingnan po nila. Ito pong dalawa, si Sir Luigi at si Sir Mike, kasama po ni Sir Victor Raagas ng Leyte. Shout out po sa inyo. At ito naman po yung mga taga-Tarlac. Yan, taga-Tarlac si Sir, na subukan na rin po nilang kumuha sa atin ng materyales na jugod. Ayan po, at base po sa kanilang sinabi na maganda rin po yung kinalabasan, nakalimang beses na rin po. Ito po, di sila makapag-decide kung ano po yung kukunin nila. Ayan, maraming maraming salamat po sa tiwala sa inyo. Ayan, mga repeat buyer po natin. Parehas po sila na repeat buyer. Ito po, from Tarlac. Tinitingnan po nilang maigi yung kanilang kukunin. Makikita mo po sa kanilang mga labi na may ngiti. Ayan. Sana po happy kayo sa mga nakuha niyo pong mga bullstag. Ayan, hinilamusan po nila. Dahil napili na po nila yan. Yan po ang kanilang mga iuuwi. Ayan. Ngumingiti-ngiti si sir. Sabi po nila, idol daw po nila ako, kaya sumama po sila dito sa farm namin para makita raw po ako ng personal. Sa mga nagbabalak po na tignan po ako sa personal, wag niyo na pong <laughs> pangarapin. Siguro mas cute ako sa screen kaysa po sa personal. Baka matakot lang po kayo pagka sa personal niyo po ako makita. <laughs> Ayan, shout out po Sir Bill, Sir Victor, Sir Mike, Sir Luigi, Ma'am Rizzy. Ayan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, napili na po nila ang kanilang mga iuuwi. Hanggang sa susunod na naman po. Thank you po. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like, and share. God bless po.
Thank you po.